Hello everyone! Ako nga pala si Khylie Denise F. Tupas from 7 Darwin. Ngayon, pag-uusapan natin ang lahing Malay panghahambing sa lahing Pilipino. Ang mga Malay ay isang pangkat etnikong Austronesyo mula sa Timog Silangang Asya na matatagpuan sa Brunei, Indonesia at Malaysia. Wikang Austronesyo ay ang opisyal na wika ng Brunei, Indonesia, Malaysia at Singapore at sinasalita din ito sa East Timor or Timor-Leste at ilang bahagi ng Thailand. Usapan naman natin ang mga katangian at kultura ng mga Malay. Pisikal na anyo. Sila ay may kayumangging balat, maitim na buhok, pango ang mga ilong. Sila ay may mga pagkatulad sa pisikal na anyo ng mga Pilipino. Kultura nila ay hango sa iba't ibang kultura ng iba't ibang mga tao na naninirahan sa Malaysia. Malawak at masaya ang kultura nila dahil sa kanilang mga tradisyon, tulad ng kanilang tradisyonal na mga pagkain, sayaw, kasalan at mga tugtugan. Dumako naman tayo sa katangian at kultura ng mga Pilipino. Kanilang pisikal na anyo ay may pagkatulad sa mga Malay. Sila ay may maitim na buhok, maitim na balat, maliliit at tsokolating kulay ng mga mata. Kulturang Pilipino ay kilala sa makukulay na pista, kasabihan, tradisyon at iba't ibang mga paniniwala. Ang mga ito ay nagmula sa kultura ng ating mga ninuno at mga unang mananakop noong unang panahon. Meron tayong mga tradisyonal na musika, sayaw, pagkain at ang mga dating gawain tulad ng pagbabayanihan. Naman tayo sa pananaw sa pagkakatulad at pagkakaiba ng Malay at mga Pilipino. Tulad. Ang pagkatulad ng mga Malay at mga Pilipino ay pareho silang magkatulad na Austronesian na pinagmulan at malawak na impluwensya sa bawat isa. May mga salita sa Filipino na may kaparehas o ginagamit rin ng mga Malay, lalo na sa mga pangunahing salita tulad ng mga pang-araw-araw na ginagamit. Pagkakaiba. May mga pagkakaiba rin ang mga Malay at mga Pilipino tulad ng wika, kultura, tradisyon, paniniwala, relihiyon, pagkain at pananalita. Maraming salita sa Filipino na nagmula sa Malay, mayroon ding maraming salita sa Filipino na nagmula sa mga ibang mga wika tulad ng Espanyol, Ingles at Hapones. Meron ding mga tradisyonal na relihiyon at paniniwala ng Pilipinas na hindi ginagawa ng mga Malay, at ang mga tradisyonal na kasal at pagdiriwang ay mayroong pagkakaiba sa mga detalye at sa paglaganap. Sa konklusyon, ang lahing Malay at mga Pilipino ay may mga pagkakatulad at pagkakaiba na nagpapakita sa kasaysayan, kultura at kapaligiran ng bawat pangkat. Lamang nagtatapos ang aking presentasyon. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!